Ngayon ha, ngayon sa mga habol po ng Valentine's Day celebration at naghahanap pa ng pwedeng pasyalan, eh baka gusto niyong mag-date sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila. Kung bakit, alamin natin sa pampagising na balita ni Ivan Tarinque.
Hindi na kailangan pang lumayo at lumabas ng Maynila para makipag-date this Valentine's. Dahil dito sa Kartilya ng Katipunan ay for sure mag-enjoy kayo sa dami ng mabibili at pagkaing matitikman.
Magandang vibes! Check! Stalls na pwedeng bisitahin. Check na check! Perfect pasyalan, especially ngayong Valentine's Day kasama ang jowa. Siyempre, ayaw ko naman ng feeling ma-third wheel dito. Kaya sinama ko na rin si jowa at nagtingin-tingin sa iba't ibang booth. Nag-selfie, bumili nitong sisiw, at nag-food trip. Ang mga activities na yan, hindi umabot ng 200 pesos. Perfect sa mga magjowa, friends, or students on a budget.
Marami naman kami nakitang stalls. I think they're ano naman, affordable for students din. Nasakto lang ng kakabayad lang namin sa project.
May mga pendants, necklace, at mga singsing na pwedeng-pwedeng mabili dito sa halagang 100 to 170 pesos. Kaya perfect na pangregalo kay jowa ngayong Valentine's Day. Maganda na, malapit pa. Kaya ang ibang pamilya, dito na lang pinili mag-date.
Maganda siya, sir. Talagang pasyalan talaga. Na malapit sa lugar namin.
Para naman sa ibang nag-date at nag-enjoy dito, isa raw itong paalala na sa Metro Manila, may ganitong lugar. Lugar na pwedeng-pwede mag-relax at makipag-spend time with your loved ones. Madalas daw kasi ang ganitong lugar, dinadaan-daanan lang at hindi binibigyang halaga.
So I think na for other people or for other students na nagde-date or they're on a budget, I think they should really give this place a chance.
Bukas ang booth sa Kartilya ng Katipunan hanggang February 17 mula 3 p.m. hanggang 11 p.m.
Ngayong Valentine's Day, ang mahalaga ay maipakita natin ang ating appreciation sa ating partner dahil madalas sila handa na tumulong sa
A chance.
Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.